Kita mo sa building, Lodi. Sakay, Lodi, sakay. Likod, Lodi, likod, likod. Likod, nakataktak, try mo, Lodi. Ah, Lodi. Kita mo sa building, Lodi. Sakay, Lodi, sakay. Likod, Lodi, likod, likod. Likod, nakataktak, try mo, Lodi.
Last hit, Lodi. Medkit, Lodi. O, kunin mo medkit. Ihilang ako, Lodi. Rush natin yan, Lodi, ah. Rush natin, Lodi. Nasa bubong, Lods. Ayun pa, Lodi, oh. Nakataktak, oh. Sayang, nakaalis. Tara, Lods. Rush natin, Lods. Gago, pasabog na pala to, Lodi. Tatakbo talaga. Pasabog na, Lods. Dito, Lods, oh. Meron, Lods. Sakay, Lods. Sakay, sakay, Lods. Saan yung bumabaril? Ako, ano, binabaril niya. Uy, cheater, Lods. Gapang, Lods. Gapang cheater yata, Lodi. Gapang ka dito, Lodi. Para di na kita i-healer. Nandiyan na yung zone, eh. Nirush ba nila? Ayun, patay, patay yata. Sige, sige.
May nakataktak pa sa inyo, ha? Ay, hindi pala sa kanila yun.
Gataro pa kayo.
Wait lang, wait lang.
Uy! Ang galing. Oo nga, na ito nga. Oh, add ko pala.
Mixing.
Oy.
Mga pes. Yung sa dulo, sa pinapunta ako dun sa ano.
Out ka na?
Parte pala nung ano. Sige, kuya.
Sige. Ay, pucha, Lodi, last hit. Ah!
Sa building pa kaya to?
First floor. First floor, first floor. Papunta na sa, umikot sa likod. Down, down, down. Doghouse. Last hit yan. Nice. Meron pa second floor. Tao ba yun?
Meron pa rito?
Hindi ko sure kung tao yun sa second floor. Kaliwa. Ay, kanan.
Ah, kaliwa. Hindi, nasa kanan.
Tao ba yun?
Hindi nagre-render sa akin. Nagbabag.
Eto, second floor, second floor.
Sabi mo, si Papa dyan.
Sorry.
Meron pa blue house.
Times 8 dito, Chan, ah. Chan, meron pa Chan. Tatawid ng kalsada.
Sayawan mo, sayawan mo, sayawan mo, sayawan mo, sayawan mo, sayawan mo dyan.
Sa E, sa E, sa E. Sa E.
Wala akong pang sayaw, lalaki to.
Sa E, sa E.
E?
Ano, inano mo?
Oh, sa may kotse, sa may kotse. Nakasakay.
Ah, sige. May kompe dito kayo dong.
Sige, sige. Bombahan ko lang to.
Bariling ko na ba?
Bombahan ko na lang. Uy!
Ay, putang ina.
Oh shit, dalawa kayong cheater.
Hello!
Galing nyo, mabansa na kayo.
Grabe naman yun.
Wow, sana all cheater.
Oo nga no, lakas.
Cheater.
Nagulat ako dun ah.
Lakas mag-cheat.
Lo, subscribe Lods. Dong TV YouTube channel Lods, subscribe. Para di ka na umiyak. Tang ina na pagkamalan pang cheater.
Kunin ko na nga.
Dalawa pa daw tayo.
<laughs> Ah, i-share ko.
40 FPS.
Ang alin. Ang alin.
Itong ano, ito pinapanood ko. <laughs> Grabe naman yung aparador.
Anime ba yan?
Hindi, nasa newsfeed.
Ayun na. Ayun na kayo dong ah.
Saan mga galing?
Dito sa baba natin. Northwest.
Okay.
Dito sa tapat ko.
Ah! Ah! Dalawa! Ah! Meron sa isa, nasisibat.
Wow, ubus.
Papasana all ka na lang talaga. May drinks ka?
Tatlo kayo dong.
Pahinga ako, isa lang dyan.
Ay, gamitin ko lang yung.
Uy, gago, may bot. Tangina, bot pa, kinabahan na.
Uy, ano nangyari? Ano kasi na? Wala silang healer.
Wala nga eh.
Ano ba yan?
O baka tinapon. Uy, gago! Diyan, ito na!
Uy.
Gago. Tang inang yun. Nasa taas, naka-om. Gago, meron pa dito.
Nandiyan na.
Sa gilid.
Likod, likod, meron.
Meron din dito sa likod ah. Sa may ano, sa may south. Headshot ako ah. Dito na.
Taas eh.
Awa, di kayo. Gabi agad. Ay, duwara ka bukoy, kaya rin ninyo ya. Ay, bubo ra. Ay, di kaya dai.
Bobo pala.
Di kaya gid.
Putang ina.
Bobo pala. <laughs> Sabi nila, bobo niya daw.
Ay, gago! Paluin ko na eh.
Nagati, 101 net.
Ang sabi nila, bobo niya daw.
1-1 nit ah.
Na mao to siya, mao to siya,
Ah, uy, subscribe Lodi. Subscribe nyo na lang. Huwag na kayo magreklamo dyan.
<laughs> Wala reklamo dyan.
Dami nyo pa sinasabi eh.
Ang sabi ng isa, kaya niyo na yan. Mga bobo lang yan.
<laughs>
Sabi.
<laughs> Oo, sabi nun.
Paluin ko na sana dyan eh. Tinamaan mo lang eh. Uy, parehas pa tayo ng kill oh.
<laughs> Minsan nawala.
Yung akin, kulang na lang sa gilid.
Yung isa nawala na yung gitna.
Nawala ng gitna sa ano eh.
Mm.